Hello mga kamami, it's me Proudly Mommy Vlog again. At dahil sa pagod ko, after doing my live selling for 2 hours, ay hito at talaga namang nagutom si Proudly Mommy. Kaya alam mo kung ano ang gamot sa stress, sa pagod, ang pagkain. Yes, ganyan po ang aking ginagawa araw-araw. After doing my live selling, gutom ang inaabot ko mga kamami. Kaya naman ayokong pa-stress ang utak ko. Gusto ko relax lang. Gusto ko yung wala akong iniisip. And then, nanonood ako ng movie or mga palabas sa TV habang ako ay kumakain. Kasi panatag ang loob ko mga kamami. Ayan na nga, nakapagluto ako niya ng biryani, and then merong pansit, and then chicken. So, ayan, binabanatan ko na siyang kumain dahil nga nakakapagod din yung 2 hours na nag-live selling ka and talking to your customer, makipag-deal with them para ikaw ay makabenta ng mga items na iyong ibinebenta through social media. So, ganun po ang ginagawa ko everyday. Sometimes, I'm doing my live selling kapag gabi na, o di kaya naman sa tanghali or hapon. Basta free time ako mga kamami. Sa panahon ngayon, kailangan natin kumita. Hindi kailangan yung paupo-upo ka lang dahil magugutom ka. Sa mahal ng bilihin natin sa ngayon, kaya kailangan kumilos at maging maabilidad ka. Huwag kang mag-focus sa isang bagay kung alam mong hindi ka naman doon kikita. Kailangan gumawa ka ng isang paraan kung saan ka makikita ng maayos, hindi yung mag-aantay ka ng matagal. So focus tayo sa goal, kung ano yung iyong naumpisahan at alam mo na mabubuhay mo yung family mo. So dahil nga single mom tayo, kailangan nating kumayod mga kamami para sa economy. Ayan, para mabuhay tayo ng patas. Hindi pwede yung tatamad-tamad ka. Bye!